Kick.
Ayun. Hello, good morning. Ayan, dito ako sa simbahan ngayon, katatapos lang ng misa. At ayun, magandang umaga sa inyo. Happy Sunday. Ayun, kaya ako dito sa simbahan at kailangan magbigay ng paglalaan sa papuri, papasalamat sa ating Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pagsisimba. Okay. See you po. Hallelujah. Praise God. Ayun, katatapos lang magsimba. Ito, pauwi na. Dito ako sa parking space. Ayan. Ayun. Good morning. Galing ako sa simbahan ngayon. Katatapos lang ng misa. Ayun. Actually, in every Sunday, uma-attend ako ng misa. Siyempre, kailangan maglaan tayo ng ating oras para sa ating Panginoon. Kumbaga ay meron tayong 7 araw. At itong linggo ay hinihingi sa atin upang tayo ay magpasalamat, magpuri sa ating Panginoon. Ako nga pala po ay isang ministro sa Simbahang Katoliko at ako po ay nagsiserve sa simbahan. Kaya ito, natapos na naman ang isang misa. At tayo po ay palaging mananalangin sa Kanya upang tayo ay pagpalain, ingatan, pati ang ating buong pamilya. So kaya po ako gagawa ng video ay tungkol po dun sa homily ni Father na kung saan ay napakaganda. Ang kanya pang homily ay isa dun sa isang hari na kung saan ang hari po ay may mga pautang doon sa kanyang mga mamamayan. At ang isa doon ay isang mamamayan na nagkautang sa kanya ng nagkakahalaga ng 10 milyon.
At ito ay daglit niyang pinatawag upang siya ay maningil sapagkat ang kanyang utang ay sa matagal ng panahon ay hindi nababayaran. At tinanong niya ang tao na ito na bayaran na, at daglit na nagmamakaawa na siya daw ay walang ibabayad. Kung walang ibabayad ay kailangan ipagbili lahat ang kanyang ari-arian, pati sila, pati mga kasama nila, mga pamilya ay pagbili na rin upang mabayaran ang halagang 10 milyon. Ngunit hindi pa rin makababayad kahit na sila ay ipagbili sapagkat wala namang bibili sa kanila. At lumuhod at humingi uli ng awa, nagmakaawa na talagang wala talaga silang ibabayad. Ang nangyari ay ang hari naman ay lubos na maawain, ay pinatawad siya sa kanyang pagkakautang. At sige, dangan lang na ikaw ay wala, pinatatawad na kita at binibigay ko na sa iyo ang iyong utang ay hindi ka na magbabayad. Natuwa naman ang mamamayan, ang tao na yun, at siya ay nagpasalamat sa hari. Ngunit sa kanyang pag-uwi ay nasalubong niya ang isang kanyang tao na may pagkakautang sa kanya ng 500 na piso. At daglit siyang huminto at kinausap ang may utang na yon, at ang sabi sa kanya ay kailangan mabayaran mo ang utang, kung hindi ay pakukulong kita. Nagmakaawa rin ang taong iyon na may utang ng halagang 500 at sinabi na wala siyang ibabayad. Sa galit na hindi siya mababayaran ay daglit na tumawag ng mga pulis at siya ay pinakulong. At iyon ay nalaman ng kaalaman ng hari. Sa galit ng hari, pinatawag uli siya at sinabi na ikaw ay laki-laki ng utang mo sa akin ay ako ay nagpatawad sa iyo. Samantalang yung iyong kapatid na nagkakautang ng maliit na halaga 500 piso ay iyong pinautang. At pasensyahan na tayo at muling babawiin ko sa iyo ang binigay kong pagkakautang sa iyo. Ikaw ay mautang at ikaw ay pakukulong ko rin. Humingi na naman ng tawad at sa huli ay hindi na niya pinatawad sapagkat ito ay isang malaking pagkakasala sapagkat siya ay tinulungan, siya ay pinatawad, ngunit ang ginanti niya ay ang pagpakulong sa kanyang kapwa. Yun po ay kaya ko naikwento sa inyo ay ito ay napakagandang aral, ito ay homily na kumbaga ay kinuha hango dun sa banal na salita kung saan ay ito ay pagkain kaluluwa natin na kung saan ay matuto tayo magpatawad sa ating kapwa. Meron kasing mga nagtatanim ng galit, minsan nga sa mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, ay pilitin nating tayo magpatawad sapagkat ang ating Panginoon ay madali tayo niyang napatawad. At bukod sa Pagpapatawad sa atin ay siya pa ay nagsakripisyo para lahat ng tao ay kanya mapatawad. Bumaba siya upang siya ay magpapako sa krus at magbigay ng sakripisyo. Tunay ngang tayo ay tinubos niya sa ating mga kasalanan. Bilang ganti ay mahalin natin ang Panginoon, at kung minamahal natin ang kapwa natin, ay yan ay tunay na pagmamahal natin sa ating Panginoon, sapagkat tayo pinatawad at kailangan magpatawad din tayo. Yan po ay isang reminder ko na sana po ay makabahagi po ito sa ating pagkain pangkaluluwa na lagi tayong maging handa. Sapagkat kung tayo ay ano't ano mang mangyari, tayo po'y handa. Wala tayong dalang sama ng loob, hinagpi sa ating puso. Tayo po ay walang dadalhin ano mang mangyari sa atin sapagkat tayo nakapagpatawad. Sapagkat hindi tayo makakaharap sa Diyos kapag tayo ay mga taong may mga nasaktan, may mga tao tayong hindi natin napatawad sa ginawa sa atin. So dapat tayo magpalaya. Palayain natin, ang sabi nga ng Panginoon, kung ano man kinalagan mo dito sa lupa, ay kakalagan niya sa langit. Kung ano man ginawa mo rito sa lupa, ay gagawin niya sa langit. So kung ano man kabutihan na ginagawa natin dito sa lupa, ay pagdating natin sa langit, ay lahat yun ay ikararangal, ikatutuwa ng ating Panginoon sapagkat tayo ay tao na nakapagpatawad, tayo ay gumawa ng kabutihan sa atin. At bukod doon ay mas laging nagiging handa tayo sapagkat ang sabi sa Biblia ay siya ay dadating na lamang ng bigla na parang isang magnanakaw sa 10 oras ng gabi o anumang oras ay hindi natin alam. Sapagkat nakikita niyo sa maraming nangyayari sa atin, ang pandemya ito ay isa na rin sa paalaala sa atin. Ito ay isa sa naging dahilan na siguro upang tayo mas lalo tayong matutong lumapit, magpasalamat sa Diyos. Sapagkat tayo nananalangin na sana ay lagi tayong ligtas, hindi tayo magkaroon ng COVID. At tayo lumalapit sa Kanya na sana ibigay ang biyaya. Sa panahon ngayon, ngayon lang tumigil ang ikot ng industriya, ng mga trabaho, marami na walang trabaho, marami nagsara ang mga kumpanya. So ngayon lang sa pagkakataon na ito buong mundong pandemya, ito ay paalala sa atin na tayo ay sana ay magbago, sana tayo ay matutong magmahal sa ating kapwa, at sana tayo marunong magpatawad. Yun po ay maiambag ko sa inyo sapagkat ito po ay narinig ko sa homily at ito po ay binibigay po sa inyo biglang pagkain ng ating pang-araw-araw na espiritu. Muli, maraming pong salamat. Mabuhay po tayong lahat. I hope na sana po ay ito ay makatulong, hindi man po sa ating vlogging ay ito po ay makatulong at madama natin sa ating mga damdamin, sa ating puso, na andyan ang Diyos na nagmamahal sa atin.
Kaya tayo po ay laging nagpapasalamat sa Kanya, laging tumatawag sa Kanya. Yun din po, i-remind ko rin po sana na magbigay tayo ng oras, maglaan sa pagsisimba, sapagkat ang linggo ay araw ng pagsamba sa Kanya, o madalaw ang Kanyang simbahan. Hindi lang po yung araw-araw na pagdarasal sa umaga, sa gabi, kundi tungkulin din po natin na tayo ay pumunta sa ating parokya, sa ating simbahan, nang sa ganun po ay makaharap natin ang ating mga pari at makapakinig po tayo ng homily, ng kanyang banal na salita, sapagkat sa bawat misa po ay may binabasa pong ebanghelyo.
At nang at least sa loob man lang ng isang linggo ay makapagbigay tayo kahit isang oras man lamang na madalaw natin ang kanyang tahanan, at higit sa lahat ay makarinig tayo ng ebanghelyo na galing sa ating Panginoon. Ayun, muli, hanggang dito na lang mga kaberks, mga kasangga, mga kapanalig, kapuso, mga kabayan. Hanggang dito na lang at magandang magandang umaga uli sa inyo. Magandang linggo. Happy Sunday sa inyong lahat. Mabuhay po tayo lahat at naway pagpalain tayo ng ang Poong Maykapal. Bye-bye. I love you all. Thank you so much. Bye-bye. See you in my next video. Okay, bye-bye.